Yes, what's up mga ka-updates? Mainit ngayon sa balita ang pag-iwas ni Japanese monster Naoya Inoue sa mga Mexican elite boxers and world champion, lalong-lalo na sa mga flyweight division. Ang mga elite boxers na ito ay sina Juan Francisco Estrada at Carlos Cuadras. Nasasabi ng mga analyst na iniiwasan ni Naoya Inoue ang mga ito dahil siya ay lumaktaw sa flyweight division dahil nakaharang ang mga boxers na ito. Mas lalong pinagdududahan at nasasabi ng mga analyst dahil hindi pa umakyat sa featherweight itong si Naoya Inoue kahit undisputed ito sa super bantamweight division. So may nagsasabi na piling-pili lang ang makalaban ni Naoya Inoue at ang kanyang laban ay maganap lamang sa Japan. Kaya daw ang lakas daw itong panoorin, itong si Naoya Inoue, dahil hindi siya nakatapat ng mga tunay na malakas, lalong-lalo na itong mga Mexican boxers at iba pang world champion. Sa kabilang dako naman mga ka-updates, excited na talaga ang mga fans ni Casimero. Excited na sila na ito'y makita na lumaban sa lona. Lalo't napabilib ang mga ito nang itong si Casimero ay mag-upload sa social media na nag-iensayo. Siya ay nagpakita ng malalakas na suntok. So nag-aabang na talaga ang mga supporters ni Casimero kung kailan ang kanyang susunod na laban. So hanggang dito lang po mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment, and subscribe. Maraming salamat po.